Si Peter o Pedro ay isa sa mga itinuturing unang naging alagad, at isa din sa pinakamalapit na alagad ni Jesus. Siya din ay kilala bilang Simon Pedro, at isa sa mga pinakatampok na tauhan sa New Testament ng Biblia. Siya ay isang mangingisdang Hudyo na mula sa bayan ng Betsaida, sa rehiyon ng Galilea. Ayon sa kasaysayan sa Biblia, siya ay kapatid ni Andres, na isa ring alagad ni Jesus. Sa kanilang buhay bilang mangingisda, ginugol nila ang kanilang araw sa lawa ng Galilea, at doon sila unang tinawag ni Jesus na sumunod sa kanya. Walang tahasang binanggit sa Biblia kung sino ang mga magulang ni Pedro, pero ayon sa tradisyon, ang pangalan ng kanyang ama ay Jonah o John, at kadalasan siyang tinatawag na Simon na anak ni Jonah. Isa sa mga ilang detalye tungkol sa kanyang pamilya ay ang pagkakaroon niya ng asawa, sapagkat binanggit sa mga ebanghelyo na pinagaling ni Jesus ang biyenan ni Pedro mula sa lagnat. Wala namang tiyak na binanggit kung may anak siya, ngunit sa ilang pananampalatayang Kristiyano, may mga tradisyon na nagsasabing posibleng may mga anak siya, bagamat walang tiyak na batayan sa kasulatan. Si Pedro ay marahil nasa hustong gulang na nang makilala niya si Jesus. Batay sa ilang ebidensya sa kultura noong panahong iyon, maaaring nasa huling bahagi ng kanyang tatlumpung taon o higit pa nang siya ay tawagin ni Jesus bilang alagad. Mula sa isang simpleng mangingisda, siya ay naging pangunahing alagad at naging kilalang leader ng mga disciple. Napansin ko lang, karamihan sa atin na maraming ayaw maging Judas, at marami gusto maging Peter. Pero kung pag-iisipan niyong mabuti, parehas na nagkasala si Judas at Pedro. Ang pagkakaiba lang ni Judas at Pedro ay yung naging response nila pagkatapos ng failure. Sa totoo lang, kung titignan niyo ang Biblia, mas marami pang pagkakataon na nag-failed si Peter kesa kay Judas. At karamihan sa atin ayaw maging Judas pero gusto maging Peter dahil nalaman natin ang mga ginawa ni Peter. Pero minsan hindi natin napansin sa context na si Pedro ay nag-failed ng maraming beses. Halimbawa nung si Pedro ay lumakad sa tubig, totoong lumakad siya sa tubig ngunit nabigo. Dito makikita natin kung gaano kalalim ang pananampalataya niya kay Jesus. Dahil lumabas siya sa kanyang comfort zone, at tumaas ang kanyang confidence, subalit naalog ang kanyang confidence dahil sa nakita niyang bagyo at sa alon.
At ano ang resulta? Lumubog siya pero hindi siya nalunod. At salamat kay Jesus dahil hinding-hindi kanya papayagang malunod sa harapan ng kanyang presensya. Bukod dun, nagkamali din si Peter nung pinagsabihan niya si Jesus. At ito ang nakakagulat, si Peter lang ang kayang gumawa na sawayin o pagsabihan si Jesus. Ito yung tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad ng, "Sino raw ako ayon sa mga tao?" At si Peter lang ang sumagot ng kayo po ang Mesaya. Makikita natin dito na sobrang taas ng confidence ni Peter. Dahil sabi ni Jesus, tanging espiritu lamang ang makakapagpahayag nito sa iyo. At pagkatapos purihin ni Jesus si Peter, nagsimulang mangaral si Jesus sa mga alagad, at sinabi niyang siya ay mamamatay. Ngunit kinausap ni Pedro si Jesus at pinagsabihan, sinabi niyang huwag sanang ipahintulot ng Diyos. Hindi ito kailanman mangyayari sa inyo. Hinarap ni Jesus si Pedro at sinabi, lumayo ka sa akin, Satanas. Sapagkat ang iniisip mo'y hindi ayon sa kalooban ng Diyos, kundi ayon sa kalooban ng tao. Si Peter ay nag-failed sa kanyang perspective dahil si Jesus ay may mission sa sangkatauhan. Dahil hindi siya naparito para iligtas ang kanyang sarili. Naparito siya para iligtas ang mga makasalanan. Si Peter ay nag-failed pa din nung nakatulog siya habang nananalangin si Jesus. Ito yung gabi bago arestuhin si Jesus. Siya din ay aggressive na tumaga ng tenga ni Malchus na servant ng high priest. Pero hindi yun ang intention ni Jesus. So, nag-failed ulit si Peter, at ang pinakakilalang pagkakamali ni Pedro ay ang kanyang tatlong ulit na pagtanggi kay Jesus. Bago pa man mangyari ito, sinabi ni Pedro ng buong tapang na hindi siya kailanman tatalikod sa Panginoon kahit mamatay siya. Masyadong na-overestimate ni Peter ang kanyang lakas. Sabi sa Luke chapter twenty-two verse fifty-four to sixty-two. Dinakip nila si Jesus at dinala sa bahay ng punong pari. Sumunod naman si Pedro pero nasa malayo siya. Sabi ng maraming Bible scholars, nung pinasok nila si Jesus sa bahay ng punong pari ay hindi nakasara ng buo ang pintuan. Pagkatapos sila'y nagsindi ng apoy sa gitna ng looban, at sila'y magkakasama, si Pedro ay pumunta din para magpainit sa gitna nila. At sabi ng mga theologian na nakikita ni Pedro si Jesus at ayaw niyang samahan si Jesus. Gusto niya lang malaman kung ano ang nangyayari kay Jesus. Dapat ay wala si Peter sa mga nagpapainit, at dapat ay kasama niya ang Panginoong Jesus dahil yun ang pinangako niya. Ngayon, nakita siya ng isang utusang babae sa tabi ng siga at tiningnang mabuti. Sinabi ng babae, kasamahan din ni Jesus ang lalaking ito. Ngunit itinanggi ito ni Pedro at sinabing babae, hindi ko siya kilala. Maya-maya, may nakakita na naman sa kanya at nagsabi, kasamahan ka rin nila, di ba? Hindi, sagot ni Pedro. Pagkalipas ng isang oras, iginiit naman ng isa, totoong kasamahan din ni Jesus ang taong ito dahil taga-Galilea rin siya. Ngunit sumagot si Pedro, hindi ko alam kung ano ang pinagsasabi mo. At habang nagsasalita pa siya ay tumilaok ang manok. Lumingon ang Panginoon at tiningnan si Pedro. Naalala ni Pedro ang sinabi ng Panginoon, bago tumilaok ang manok ngayong gabi, tatlong beses mong ikakaila na kilala mo ako. Kaya lumabas si Pedro at humagulgol.
Sa tingin niyo tuwing tumitilaok ang manok, ano kaya ang tumatakbo sa isip ni Peter? Pinapaalala siguro ng tilaok ng manok ang kanyang pagkakamali. At maaaring hindi manok ang trigger point mo, subalit naniniwala akong maraming manok sa buhay natin. Na tuwing mangyayari ang trigger point na yon, naaalala mo kung saan ka nagkamali, naaalala mo kung paano ka dumapa, at hindi natupad ang mga pangako ng Panginoon sa'yo. Lagi mo lang tandaan na tuwing magkakamali ka, tuwing babagsak ka, ibig sabihin lang nun ay isang hakbang ka na lang para magtagumpay. Karamihan sa atin ay katulad ni Peter, na ikinaila si Jesus ng tatlong beses. At alam niyo kung ano ang mas masakit sa point na ito? Hindi na nakahingi ng tawad si Pedro kay Jesus. Alam niyo ba kung ano na ang nangyari kay Peter after mamatay ni Jesus sa krus? Marami sa atin ang hindi na alam kung ano ang nangyari after nito. Sabi sa John twenty-one verse three. Sabi ni Peter sa mga alagad, "Mangingisda ako." Alam naman natin na sa loob ng tatlong taon at kalahati ay laging abala ang mga alagad kasama ni Jesus, lagi silang pumupunta kahit saan. At pagkatapos mamatay ni Jesus, siguro nasa isip nila ay kung ano na ang mga gagawin nila. Pero si Peter ay bigla na lang nangisda. At ito ang nakakamangha dahil si Peter ay dati nang mangingisda bago siya naging tagasunod ng Panginoong Jesus. At pagkatapos niyang itanggi si Jesus, ang unang instinct niya ay balik na lang siya sa pangingisda. Dahil sa guilt and shame, bumabalik tayo sa lumang pagkatao. Binabalikan natin kung saan tayo expert, kung saan tayo magaling. Ituloy natin ang verse. Sumagot sila, sasama kami. At kahit ang mga alagad ay sumama kay Peter na mangisda, at isa na dito si Matthew na isang tax collector, kahit hindi ito expert sa pangingisda. Pero siguro nga dahil sa pagkasala at kahihiyan, dahil nung ipinako sa krus si Jesus ay si John lang ang nandun. At lahat sila ay tumakas at nagtago. Pagkatapos, kaya sumakay sila sa bangka at pumalaot. Ngunit wala silang nahuli ng gabing iyon. Ang sabi dito ay buong gabi silang nanghuhuli ng isda at wala silang nahuli kahit isa. Maraming mga scholars ang nagsasabi na kaya lang sila nanghuhuli ng isda ay for fun lang nila o katuwaan lang nila. Subalit meron bang nangingisda ng buong gabi na katuwaan lang? Pero siguro, naghahanap sila ng pagkakaabalahan dahil gusto nilang patahimikin yung voice of condemnation at shame sa isip nila. Kasi akala natin ang bagong relationship, bagong work o kumpanya, yung bagong stage ng buhay natin ay yun yung makakapagpagaling para mawala yung feeling natin ng sakit, pagkakasala at kahihiyan. Pero hindi mo talaga prinoseso yung sakit at ano ang mangyayari. Madadala natin yung guilt sa relationship hanggang sa bagong trabaho, madadala natin yung attitude at behavior. Dahil kinover up mo lang yung sakit, dahil ang pinakakailangan mo ay hindi cover up kundi covering.
Dahil sa gitna ng ating pagkakamali, hahayaan natin ang pagmamahal ng Diyos ang mag-overwhelm. Hahayaan natin ang Diyos ang magproseso ng sakit. Ang sabi ulit sa verse ay, kaya sumakay sila sa bangka at pumalaot. Ngunit wala silang nahuli ng gabing iyon. Pamilyar ba sa inyo tong verse? Ito din yung pagkakataon na nakilala ni Peter si Jesus, nang huli siya ng isda buong gabi, ngunit wala siyang nahuli. At pagkatapos ng tatlong taon at kalahati, bumalik ulit siya sa pangingisda, ngunit wala silang nahuli kahit isa. Isipin mo yun, expert si Peter sa pangingisda dahil trabaho niya ito at kabisado niya ang dagat. Alam niya kung kailan mangingisda, tapos nung nangisda yung ekspertong mangisda ay wala siyang nahuli kahit na isa. Nakakabahala ba? Maaari dahil nagkamali ulit si Peter. Maaaring ang pagkakamali na ito ay God's protection. Dahil sa totoo lang pinipigilan ng Lord ang kanyang mga alagad na bumalik sa kanilang buhay, pinipigilan ng Diyos na mag-backslide sila. Minsan may mga pagkakamali sa buhay natin na inaalaw ng Panginoon para ma-realize natin na ayaw ka nang pabalikin ni Lord sa lumang buhay o sa dati mong pagkatao. Minsan, dahil sa pagkakamali natin, ang Diyos ay nangungusap. Sa John twenty-one verse four to five. Nang madaling araw na, may nakita silang nakatayo sa dalampasigan, ngunit hindi nila nakilala na si Jesus iyon. Tinawag sila ni Jesus, "Mga kaibigan, may huli ba kayo?" Sumagot sila, "Wala po." Sinabi ni Jesus sa kanila, "Ihulog niyo ang lambat sa gawing kanan ng bangka at makakahuli kayo." Iyon nga ang ginawa nila, at nang hilain nila ito ay hindi nila maitaas ang lambat sa dami ng nahuli nilang isda. Pamilyar ba? Nangyari na ito tatlong taon ang nakalipas nang nangingisda sila Peter, ngunit walang nahuli. Ito din ang unang milagro na nakita niya at kung bakit sumunod si Peter kay Jesus. Maaaring nilikha ulit ng Diyos ang milagrong ito para maalala nila ang pagkakamali. Pero ang layunin o purpose nila ay tuloy lang. Dahil hindi porket nagkamali ka ay wala ng plano ang Diyos sa'yo. Sabi sa verse seven, sinabi kay Pedro ng alagad na malapit sa puso ni Jesus, ang Panginoon iyon. Nang marinig ito ni Pedro, agad siyang tumalon sa tubig. Kung ako si Pedro ay baka hindi ako lalapit kay Jesus dahil may atraso ako sa kanya at ilan beses ko din siyang ikinaila. At pansin niyo ba, kung meron kang atraso sa isang tao ay hindi ka lalapit sa kanya. Pero tignan mo si Pedro, tumalon siya para puntahan agad ang Panginoon. Alam mo ba kung bakit? Dahil may kakaiba sa ating Panginoong Jesus. Na kahit bumagsak ka, na kahit dumapa ka, na kahit nagkamali ka, pero kung titignan mo ang Panginoon, wala kang makikitang condemnation, wala kang makikitang hinusgahan ka ng Panginoon. Sabi sa verse nine, pagdating nila sa dalampasigan, nakita nila roon ang nagbabagang uling na may nakasalang na isda at ilang tinapay. At ito ang nakakatuwa dahil hinuhuli pa lang nila ang mga isda, iniihaw na ito ng Panginoong Jesus. Alam kong marami sa atin ang may pagkakasala at kabiguan sa buhay. Pero ang Diyos ang lumikha ng langit, lupa, dagat at mga bituin.
Ngunit talaga bang hindi alam ng Diyos na may pinagdadaanan ka ngayon? Yung iyak mo sa Panginoon? Yung mga tanong at mga bagay na gumugulo sa isip mo? Ito lang ang masasabi ko. Alam lahat ng Diyos ang mga yon. Alam ng Diyos lahat ng tanong mo, alam ng Diyos kung ilan ang bilang ng buhok mo, at kung ano ang mga pinagdadaanan mo. Pero gusto lang ipaalala ng Diyos sa'yo na pag masyado kang nakafocus sa pagkakamali, madidisappoint ka. Pero kung makikita mo ang kalakihan ng pangako ng Diyos, magagalak ka. Kapatid, walang makakapaghiwalay sa iyo sa pag-ibig ng Diyos. Kahit kamatayan, o ang hell, o ang diablo, o ang iyong kabiguan, o ang iyong pagkakamali ay hindi yan magiging dahilan para mahiwalay ka sa pag-ibig ng Diyos sa iyo. Kaya nga kaibigan, bumangon ka at magsimula ulit. Confess your sins to God. Kilalanin mo yung pagkakamali mo, aminin mo ito sa Diyos at pagkatapos ay pagsisihan mo at talikuran ang iyong kasalanan. Tanggapin mo ang pagpapatawad ng Diyos sa iyo. Paniwalaan mo ang ginawa niyang paglilinis sa iyo at huwag mo sayangin ang binigay niya sa iyo ng bagong simula. Huwag ka nang bumalik sa dati mong gawain. Talikuran mo ito at humarap ka sa Panginoong Hesus ng tuloy-tuloy, at pag ginagawa mo ito ay magmamature ka bilang isang mabuting alagad ng Panginoong Hesus. Bumalik tayo kay Peter. Sa huli, siya ay inaresto sa ilalim ng pamumuno ni Emperador Nero, na kilala sa matinding pag-uusig sa mga Kristiyano. Sa wakas ng kanyang buhay, si Pedro ay pinatay sa pamamagitan ng pagpapako sa krus. Subalit dahil sa kanyang kababaang loob at matinding paggalang kay Jesus, hiniling niya na siya ay ipako ng patiwarik o pabaliktad, sapagkat hindi raw siya karapat-dapat mamatay sa parehong paraan ng Panginoong Jesus. Bagamat walang eksaktong detalye sa Biblia tungkol sa kanyang kamatayan, may pahiwatig si Jesus noong hula niya kay Pedro sa John twenty-one verse eighteen to nineteen. Sinasabi ko sa iyo ang totoo, noong bata ka pa, ikaw mismo ang nagbibihis sa sarili mo. At pumupunta ka kung saan mo gusto. Ngunit pagtanda mo, iunat mo ang mga kamay mo at iba na ang magbibihis sa iyo at dadalhin ka sa lugar na hindi mo gusto. Sinabi ito ni Jesus upang ipahiwatig kung anong klaseng kamatayan ang daranasin ni Pedro upang maparangalan ang Diyos. Ang mga salitang, iunat mo ang iyong mga kamay, ay kinikilala ng maraming iskolar bilang hudyat ng pagkakapako sa krus, at ang dadalhin ka sa lugar na ayaw mong puntahan, ay tumutukoy sa pagkamatay na hindi niya kagustuhan. Isang paghihirap alang-alang sa pananampalataya. Ito ang huling bahagi ng muling pagtatalaga ni Jesus kay Pedro bilang pastol ng kanyang mga tupa, kasunod ng tatlong beses na pagtatanong kung mahal siya nito. Maraming mga scholars ang nagsasabing siya ay nasa sixty to seventy years old nang siya ay mamatay. Ang buhay ni Peter ay naging halimbawa ng pagbabago mula sa isang simpleng mangingisda na puno ng kahinaan, hindi perpekto, madaling madaig ng damdamin at takot, ngunit may pusong handang magpakumbaba, tumanggap ng pagtutuwid, at muling bumangon tungo sa isang matatag na haligi ng pananampalataya. Sa kabila ng kanyang mga pagkakamali, siya pa rin ang ginamit ng Diyos upang manguna sa simbahan, isang paalala na ang kabiguan ay hindi ang katapusan, kundi isang paanyaya sa mas malalim na pagtitiwala sa biyaya ng Diyos.
Maraming salamat at God bless.